Dito kami sa palengke, mga idol. Ayan. Bili ng gulay. Dami, oh. Talong, kamatis, sitaw. Kunting na, no, eighty-two. Tapos dito naman, ayan, oh, isda, tilapia, oh, gumagalaw pa, oh. Oh, diba? Isda, oh, bangus. Ito, sarap din, oh, kangkong, oh. Tsaka, ano to, patola. Okay na kami? Bilis, bilis ng pera.
ninety-four to.
Ha? Okay na? Ano pa? Tulingan, one twenty.
Paminta, ayoko nang tingin ng asin. Paminta lang gusto ko makita. Paminta!
Ay, meron pala tulingan pa ron. Oo, meron. Oo, meron, meron pa tayong tulingan doon. Ay, mami, bili ka rito lamang. Ayun, oh, braksila.
Ay, hindi yan.
Ayun, oh.
Hindi yan, hindi yan ang bilihin.
Nagigisa ko. Naalala ko, baraksila nga pala. Bili tayo ng baraksila. Eh, master si Missus dyan. Ayaw niya yung balot-balot. Meron daw siyang binibilhan na, kumbaga, suki. Oh, mga tilapia, buhay pa. one hundred kilo ng tilapia. Di ba? Malaki, oh. one hundred lang. ten real lang yan. Sobra-sobra pa.
Pusit, ng kilo.
Wow. four hundred daw ang kilo ng pusit. Laki, no?
Bago ko kang milyon,
four hundred.
Wait, tatak yun.
Ay, wala tayo ni Missus Saan ba yun, mami? Layo naman. Ay, nako.
Ay?
Anong kulay? Magkano?
Magkano ko sa ano?
Isang kilo?
Kano isang baso?
Isang baso malaki.
Yan, sixty, yung dalawa.
sixty. O, isa na lang sixty.
Hindi, isang baso lang.
Ah, isang baso lang.
Oo, bakit ba?
Kulay pa. Uy, Tita, natatanda mo yung siraan sa Seol.
Ito yung malaki.
Hindi. Oh. Natandaan mo yun? Oh. Baka doon galing noon. Yung dalawa, ano?
Ito ako nabili, masarap para sila.
Yan. thirty raw yun. Isang basong ganun. thirty. thirty pesos.
Pag twenty lang bibigyan namin, wala nang walang ako ng alaman. Pag hindi nakainit, walang ako.
Oh. Siguro, nalang mo yung mga hipon, ano?
Pag, pag na, pag na, pag naulan, yan, naglalabasan niya.
<laughs> Tawi si nanay. <laughs> Ay, naliligo siguro.
Pag ganito, wala.
Kaya nalabas. Eh ngayon, mainit.
Mainit.
Ay, nagtatago. Oo. Oh, naiinitan sa tubig.
Salamat.
Oo nga, ano.
Ang dala.
Yan. Okay. Sige po, salamat. Yan. Sige, bibili itlog na. Itlog. Sa isa ba naman itlog? Wala yan. Ah, tara, uwi na tayo.
Ayoko nang doon tinuro mo kanina.
O yan.
Hindi ako ako doon.
Kahit kalating dosena. Ayan, o.
Isang tray yan.
O yun. Eh, kalating dosena lang. Di, sixty lang. Di ba?
Yung malaki-laki sa ano. Yan po ang five eighty.
Yun ang malaki naman.
Dito po sixty.
Oh. Ha?
O, ito na. Kalahati.
Ilagay ka na rin naman na bumibili ng paisa-isa. O, di ba? Yan, kalating tray. Munggo. Yun ang sibuyas dito sa Pilipinas. Oh, ang liliit. Ito, sa tindahan, eleven pesos. Yung isang piraso nito, eleven pesos. Ha?
Bili tayo mantika. Magkano mantika mo din eh? thirty-two. Mabilis ah.
Ito. Isang gin na mantika, trenta y dos. Okay. Update, update yan mga idol sa presyo ng bilihin na dito sa Pilipinas. Daming hanger. Okay. Baka mas mura pa nga rito sa inyo ba? Asan ang itlog? Ha? Hindi ako na. Ha? Teka lang. Off ko na mga idol. At hindi na mabubuhat.
Dito mo ilagay sa tinapay. Tinapay na ilagay. Ay, tinapay.
Tama.